Sa bawat liham na isinulat ngunit hindi naipadama, may mga salitang nananatiling nakakubli, mga damdaming hindi naihayag, pangarap na hindi natupad, at pag-ibig na nananatili sa anino ng pag-aalinlangan. Liham na 'di nabasa. Sa bawat sulat, sagisag mo ang simula. Nananalangin na sana'y mabasa. Mga salitang di kayang bigkasin, minamahal kita, ngunit natatakot aminin. Pikit matang isinisigaw ang nadarama, upang itago ang pusong lumuluha. Sa bawat titik, may damdaming nakakubli. Oo, ikaw ang siyang tanging hiling. Sa dilim, tahimik kang hinahanga't iniibig, ngunit puso'y walang masambit. Malalim ang sugat ng pag-aalinlangan. Magkakaroon pa ba ng kasagutan? Puso'y alipin ng takot at pangamba. Upang di masaktan, mas pinili ang katahimikan. Sa lihim na liham, nariyan ang katotohanan. Oo, ang pag-ibig ko'y sa'yo lang, sinta, nakalaan.